May ano, anong pinagkakabalan mo sa buhay pala?
Nag-i-school pa po ako.
Ah, nag-i-school ka, twenty-eight ka na, nag-i-school ka pa. Di ba dapat tumitigil ka na?
O- overtime po.
<laughs> Pero ba't ka nag-aaral?
Bakit naman hindi?
Pwede naman wag na lang.
Bakit?
Hmm, wala lang.
Ilang taon na po kayo?
twenty-eight. Ang aso ni Boss Liam, I can smell kahit malayo.
Yeah.
Uy, papansin si Paige. Ayan, pinansin na kita. Anong course mo? Anong course mo?
Business Administration.
Ah, ba't ka, ba't tumigil ka pala?
Thank you, Junay. Ha?
Ba't ka tumigil? Tumigil ka ba?
Mabait po kasi ako dati.
Ah, baka naman nanganak ka dati, kaya ka napatigil. Ngayon, malaki na anak mo.
Baka O A nyo, gawa-gawa ng kwento, hindi naman. Ba't kayo tatanggi kung, bun- kung nabuntis ako? Or,
Hindi, di ba? Madali lang naman umamin, nanganak ka, pinalaki mo muna yung anak mo, saka ka nag-aral ulit. Di ba? Ganun lang.
hindi nga umamin, pero mahirap umamin sa hindi naman totoo.
O bakit, bakit ka ano, tumigil? May dahilan naman yon.
Mabait nga po ako, kaya ako tumigil.
May, paano mabait na rehab? Ah, alam ko na. Sabi, kaya mabait ka, sinapsychology mo kami na hindi namin isipin na na-rehab ka ng five years, saka ka nag-aral.
Hoy, O A ka.
Ganun yan. Okay lang naman, di naman kami mapanghusga dito. Ano ka ba? Kami ba huhusga?
Hindi ako na-rehab.
<laughs> Eh ano nga? Pwede naman financial yan. Nalulong yung papa mo sa online, ano, online Caracross.
Ay, director nga kayo.
Pwede naman.
Ginagawa niyo na ng direction yung buhay ko.
Oh. <laughs> Oh.
Dinedirect yung buhay ko.
Mm, ah, eh, siyempre, nag-iisip ako. Baka family problem, no?
Family problem ba yun, Neng? Sa sarili ko lang talaga yun. Choice ko naman eh.
Ah, siguro na nagka-depression ka.
Kami na rin.
Anxiety. Ah. Kasi hindi ka mag-anak kasi may P C O S. Na-depress ka kaya nag-stop ka.
Naku, eh, nagkapikos pa ako sa...
Mamili ka na kasi. Sabihin, <laughs> pwede naman umamin kasi. <coughs> Mm.
Hindi po, wala nga po dun sa sinasabi nyo.
Huhulaan. Mm, Ngayon, nag-aaral ka ulit.
Mm, eh, anong year mo na? Third year? Fourth?
Next year po gagraduate na sa awa ng Diyos.
Ayun. Very good, no? Siguro pinag-aral mo muna yung kapatid mo. Tingin, tingin ko ganun.
Paaralin niyo daw po ako. Sabi dito, oh.
Matatapos ka na. Matatapos ka na. Kailangan mo pa ba nun?
Kailangan ko.
Kano ba tuition mo? Magkano tuition nun? Magkano tuition?
thirty K per sem.
thirty K per sem? Mukhang kailangan mo sugar daddy, hindi ako.
<laughs>
O ayaw mo naman. <laughs> Siyempre, allowance yan eh. Allowance. Dad, kailangan ko iPhone. Oh. Payat niyo, thirty K lang.
Magpaawa ka, ate.
Kaya tap, mababa lang.
Sabi niya, magpaawa ka, ate.
Mababa lang naman tuition nyo, thirty K. No?
Mababa ba yun? Saan ko kukunin yun?
Oo, inuulog ko lang yan sa wishing well eh. O, thirty K, sana swerte na ako bukas.
Ang hirap.
<laughs> Oo, di ba may balon ba sa ano? Mm, Ganun eh. Alam mo yung sa mall, yung pinapaikot yung barya, tapos iikot-ikot sila. Lahat yung thirty K, inuulog ko dun. Ikot-ikot. Ayaw na maniwala eh.
<laughs>